Hello guys, so meron tayo ditong isang motor ng washing machine. So i-check natin siya using analog tester. So isa-set natin siya sa times 1. So calibrate natin. Okay, so pumapalo siya ng sagad. So dito sa pag-check ng ating washing machine motor, meron niyang 3 wires. So ilalagay lang natin dito yung isang test rod. Tapos dito ay pagpapalit-palit natin. So kailangan siya lahat ay pumalo ng sagad. Kasi pagka isa dyan ay hindi pumalo, defective na yung ating washing machine motor. So lagay natin dito sa gray. Okay, so pumalo siya pero mahina. So dito naman sa dilaw. So ganun din. So ibig sabihin dito sa ating pag-check ay malamang na defective na yung ating motor. Kasi kailangan yan, itong tatlong wires ay pumalo siya ng sagad hanggang dito. So pagka ganyan lang yung palo niya, mahina or walang palo, ibig sabihin defective na. So ito yung mga motor ng washing machine na pagka pinaandar natin, umuugong na lang siya. So hindi na siya aandar.